Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ito. Bali ngayong araw na to mga kagulay, magpapatanim tayo ng Calixto F1 ng Swiss Seed mga kagulay. Bali kung makikita nyo, ayun na nakatanim na mga kagulay. Ayan siya. Ang variety nito ay Calixto F1. Ayan siya mga kagulay. Ito yung mga nagtatanim. Ayan sila. Bali ang may tatanim siguro dito ay mga 6,000 to 7,000 mga kagulay na mga puno ng talong. Ayan. Na kung mapapansin nyo, may nagtatanim, meron na rin nagdidilig mga kagulay kasi gawa nga ng sobrang init dito sa areang to mga kagulay, kaya kailangan kagad na diligan siya. Ayan siya. Ayan. Bali hanggang dun yan mga kagulay. Tsaka itong ampalaya natin mga kagulay, ayun nga, hindi nga na-deliver kagay na ang gawa nga ng hindi kami nagkaintindihan nung ano, na nung nag-deliver, ang akala niya ay hindi na i-deliver mga kagulay. Kasi hindi nga ako nakapag-update sa kanya na isasama sana sa pag-deliver ngayon, kaya wala. Mapapansin nyo, walang butas yan, gawa nga ng hindi pa siya matataniman mga kagulay. Ayan siya. Yung tataniman natin ng Galaxy Max mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Ayan ang ating ano, Calixto F1. Bali ito nagtatanim sa akin, bali 12 sila. Ayan. Panay babae mga kagulay. Tapos kung makikita nyo naman doon, meron din nagbubutas doon mga kagulay. Bali drum lang yung iniipunan namin mga kagulay.
Hindi kaya kulangin na rin. Sindihan ko yung hose doon.
Hindi. Ah, malamang kulangin siguro. Hindi. Ililipat mo yan dito. Kasi maubos nila, paparito eh. Ayan, sa magtatanong mga kagulay kung anong distansya ng ano, ng butas nito mga kagulay ay 0.75 mula dito sa gitna. Yan mga kagulay, hanggang dito sa gitna. 0.75 yan mga kagulay.
Yan, alternate siya mga kagulay. Kumbaga zigzag siya mga kagulay, ganyan, zigzag pag ganun. Yan siya mga kagulay. Yan. Tapos dito nga, meron din nagbubutas. Nagahol na nga kami sa pantusok mga kagulay yung ganito. Kaya kung mapapansin niyo, hindi pa natabunan yun. Hindi naman matataniman ng agad-agad mga kagulay kasi panay mga baguhan yung nagtatanim ko mga kagulay. Kaya siguro makababalik pa yung iba mga kagulay, gawa hindi naman to matataniman lahat. Ayan yan. Ayan. Ito naman yung papakita ko na lahat mga kagulay. Ito naman yung diskarte, hindi naman diskarte, kumbaga ginagawa namin kapag nagbubutas. Ito yung uling at saka yung lata lang mga kagulay. Papakita natin. Ayan, lata lang mga kagulay. Lata ng uling. Kaya kung naghahanap kayo na magbubutas mga kagulay, kontakin nyo lang to si ate. Ayan. Titignan nyo, may uling yan mga kagulay. Ayan. Kaya madali lang siya butasan. Ayan, nakasukat na yan mga kagulay. Ayan. Ayan ang style namin ng pagbubutas. Hindi namin siya binutasan agad-agad mga kagulay kasi nga mainit dito. Kasi kapag binutasan niya, halimbawa ngayon ang tanim, tapos bubutasan mo na 2 araw bago magtanim, eh matutuyo rin kagad yung ano, mga kagulay, matutuyo kagad yung lupa niya mga kagulay. Kaya ngayon lang kami din bubutas, ngayon lang din ako nagpapabutas. Ayan. Ayan, ginagawa niya. Talagang sinusukat na mga kagulay para
Space ako ayan yan.
Ayan. Ay, ito pa yung tatabunan natin mga kagulay. Marami pa yan. Kasi may plastic pa dito kung mapapansin nyo. Ayan, plastic, meron sa pang rolyo doon. Doon sa kubo mga kagulay, meron pang isang rolyo. Tapos, nga pala mga kagulay, ginagawa ko, Agronica Plus, yung tinutubog ko muna siya sa Agronica Plus bago itanim mga kagulay. Ito, papakita ko na rin mga kagulay. Papakita ko sa inyo kung bakit, makikita rin niyo rin yung ano, kung bakit. Kasi pag nakita niyo yung Agronica Plus kung ano yung nilalaman nun, kung malalaman niyo kung bakit ko tinutubog muna siya mga kagulay.
Ayan. Pinagtutubugan ko mga kagulay, nilagyan ko siya ng Agronica Plus. Ayan. Ayan, kayo na lang bumasa mga kagulay. Ayan. Ayan. Bali ang lagay ko sa 16 liter mga kagulay ay 40 ml. Dalawang ano to, dalawang 16 liters to, kaya 80 ml lang nilagay ko dyan mga kagulay. Kaya kapag kukuha sila, ang pinapagawa ko kapag kukuha sila halimbawa dito, itutubog muna nila dito mga kagulay bago itanim doon. Bago itanim doon sa mismong taniman mga kagulay, ganun ang pinapagawa ko. Ayan. So, ayun siguro mga gulay, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa pagtatanim ko ng talong. Nakita nun naman yung ano, pagkasunod-sunod nung nag-plat, ano, naglagay ng plastic. Hindi ko nga lang nagawa ng video yun mga kagulay nung paglagay ng plastic. Pero may vlog naman akong ano na nagawa noon nung mga ano, balikan nyo na lang kung paano namin ano. Tapos pinakita ko na rin sa inyo mga kagulay kung anong ginagamit namin pang-ipit, yun nga yung kawayan. Tapos pinakita ko na rin sa inyo mga kagulay yung paano kami magbutas, yun nga yung lata na may ano, na may tawag nito, uling mga kagulay, para mabilis lang butasan. Yan ang ginagawa ko. Sigurado baka mayroon na naman yung parang pilosopo na magtanong mga kagulay, paano kapag umuulan, hindi ano, may ganun na naman mga kagulay. Kanya-kanya na naman diskarte niya mga kagulay. Halimbawa umuulan, pwede rin naman na biglain lang, hahasain nyo lang yung lata mga kagulay, tapos bibiglain nyo lang na ganon, tapos papaikutin nyo, pwede rin yun mga kagulay. Pero pupwersa ka pa kasi ng ganun mga kagulay. Eh yung dito kapag tag-init naman katulad ngayon, lagyan nyo lang ng uling yun mga kagulay, ay madali na siya mabutasan. Kaya ito tag-init, kaya ganun naman ang ginawa namin, diskarte mga kagulay, nilagyan namin ng uling. Katulad yun ang pinakita ko sa inyo kanina yung nagbubutas. Ganun lang mga kagulay. Yan. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.